Oo. Grabe. Babalibag kami.
Doon, mama mo.
Diyan na lang kayo, lapit yan ni Joko.
Hindi, andyan. Sa may ano, sa may ano.
Sa libo. Sa beach.
Hindi, sa kay Roma, andyan na. Tsaka. Oh, ang laki. Nabuo din yung kaskong ano, kaskong malaki.
Choco, oh. Kilala niya yung nagkarga sa kanya eh. Ano?
Sino yun?
Asawa ni Niga.
Ah.
Mabuti ko sa ako na. Medyo babalik ang lakdangin.
<laughs> Suka na, suka.
Wala na eh. Patay na yung kapatid mo.
Suka na suka yan dun eh.
Oh, walang tagas ah. Walang tagas.
Tuwan-tuwa. Eh, taga rito ka dati. Huwag ka.
Walang may takot na takot.
Taga rito ka.
Manila na nga daw siya, ma.
Oh.
Taga Manila na siya.
Puyo-puyo ang buntot oh.
Hindi na daw siya sanay.
Taga rito ka, Choco. Huwag ka.
Lakas ng anong ano kanina, no?
Lakas dyan sa gitna, aba.
Hinampas yung bangka.
Lagabugan yung alon sa...
Lagi pag naulan dito, bro.
Yun lang.
Ngayon lang.
May bagyo daw ngayon.
May bagyo eh.
Oh, kaya pala paspas yan eh.
Kanina hindi ma...
Halos isang oras lang. Tapos may ginalis eh. Oo, eh, oras.
One na. May bagyo, kaya ganun yan.
Nasaan yung cooler natin nandiyan?
Yung lagay ng inuman ng tubig.
Cooler?
Oh, naiwan pa doon.
Hindi.
Yung, wala yun.
Hindi, ayan, ayan, ayan.
Dala-dala yun eh.
Oh.
Eh, lagay ko ng ano, Jid, yung ininuman mo.
Nandiyan na sa bag dito.
Wala na kaya kakalimutan.
Wala na.
Wala na, Tito Sid.
Ay, civil na yun.
Yan, sinakyan natin. Hindi sa bill to yan. 100 to yan. Hoy, taga rito ka. Huwag kang style ano.
Marami na pabanan.